Kay di ba ang rason nga naa ron sa Netherlands ang atong kanhi presidente is ang iyahang ah, controversial.
Mm. Drug war.
Oo, controversial niya nga pamaagi sa pagpakgang, no, sa illegal nga droga.
Mm. Yes. Mm-mm.
So unsay kasulti ninyo ni ining usa ka amahan, Dong Erin, nga sumapas report, no?
Yes, Day Michelle.
Adik daw iyang anak unya tungod daw sa iyahang kapungot iyang napatay ang iyahang kaugalingong anak.
Mm-hmm. Huy.
Napusila niya.
Di basta-basta.
Mm. Kay
Kuyawa ba nga kasabog, wa na gyud kantos ang amahan day?
grabe, no? Mo gyud na laging ang suma palagi ni Doctor Rene Obra, pag once gani maka-engage na gid ka sa illegal drugs, wa na gyud, murag there's no turning back.
Oo. Mm. Mm. Mm-mm.
Gawas kung seryoso gyud ang imuha pong rehabilitation o kuan, pero naa gyud mabilin.
Mao gani. Mao gyud. Basta tama gyud tong ingon lagi day ni Digong, basta nay usas membros pamilya nga lulong sa illegal nga drogas, dispariho gyud ang agdagan sa pamilya, day Maisel.
Mm. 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 Tinuod gyud. Oo, ka- kabaw ka unsay unsay naka-trigger sa amahan.
Oh, depektuso gyud, depektuso. Mm. Oh.
Kay sige man daw diay gug pamaligya gud ang anak. Syempre, wa may kapalit, no?
Mao na day.
Ang mga gamit sa ilang balay.
Mamaligya na lang kay ang iyang addiction, day Maisel, grabe naman kaayo.
Mm. Mm.
Unya, wa siya trabaho. Wa siya magkakasamay, wa wa pangita di.
Wa gyud.
Kadto na lang mga butang na kutob sa ilang balay magkakasama, mapusla ni babaligya, baka kwarta siya para makapalit na pud siya og illegal drugs kay grabe ang addiction magkakasama.
Mm, mao gyud.
So mao lagi na.
Sus taon. Pero subo, no, nga di gyud nimo na gusto eh mahitabo sa imuhang anak.
Mm. Mm.
Though didto ni nahitabo sa Sitio Maputi, Barangay Balot, Sultan Mastura, Maguindanao da, ah, del Norte, Dong Erin.
Mhm.
Ah, mao to'y naglalis ang mag-amahan sa sobrang kasuko sa amahan, may kuhag pusil o niya napusilan niyang anak sa ulo og sa dughan, dead on the spot.
Mm. Dead on the spot, day Maisel.
Ang ama, ang anak, ang amahan misibat gilayon. Ang amahan human niya na-realize nga
Pastilan, Ginoo ko. Dapat gyud unta ni magkakasama, di gyud ta ni dapat mahitabo. Pero magkakasama tungod lagi sa illegal nga drugas, mao gyud na magkakasamay dangatan sa pamilya.
tinuod gyud. Mm.
Bisan pa magkakasama unsang klasehang pamilya ka, madato magkapapobre.
Mm, tinuod.
Oh, why pili ni?
Tinuod gyud na.
Basta dunay membros pamilya magkakasamang adik gani.
Mm.
Wala gyud, disbalansyado gyud ang dagas pamilya.
Correct, correct.
Sultian ta mos tinuod.
So padayon gihapon ang atong kampanya bisan na wala na ang kontrobersyal nga pamaagi sa atong kanhi presidente, Dong Erin.
Mm.